Nga ho mga sunod-sunod na road rage incidents sa iba't ibang bahagi ho ng ating bansa, mga kabrigada, kung saan majority nagva-viral, partner, di ba?
Yon.
Mga kasama ho natin ngayong umaga, mga kabrigada, ito pong si Sir Romeo Maglungsod, ang chairperson ho, mga kabrigada, ng Motorcycle Taxi Community Philippines, MTC, mga kabrigada. Pag-usapan natin ano nga ba yung sa palagay nila bilang mga motorcycle taxi riders, eh ano ba yung mga magagandang solusyon para makaiwas tayo sa road rage, di ba?
Yan. Oh.
Magandang umaga po, boss! Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning!
Good morning po.
Magandang umaga po, Brigada Gab at Brigada Abner po at sa mga giliw niyong taga-subaybay po.
Ayan, eh, Sir Romeo, hindi naman siguro lingid sa inyong kaalaman.
Mm-hmm.
Sunod-sunod yung mga viral na mga road rage video.
Oo.
Siguro ano muna yung basa ho ninyo dito?
Siguro dahil nung mga nakaraang administrasyon masyadong mahigpit at parang nakahulagpos tong mga ano na to, mga nasasadlak sa road rage ngayon.
Mm.
Unang-una, wala kasing batas na pumipigil sa mga yan eh. Kaya
Oo.
Mhm.
ang tatapang eh. Walang nagpapanukala ng anti-road rage act.
Mm.
Mhm. So sa ngayon, oh sige.
Kaya itong mga nasasadlak sa ganitong uri ng mga insidente, eh walang kinakatakutan.
Go ahead po. Mm. Ayun.
Yan ang problema ngayon, no.
Oo, so Sir Romeo, kasi dun sa House of Representatives, actually partner, meron ngayong pending na bill, di ba?
Oo.
Ito ang Anti-Road Rage Bill. Pero parang malabo na kasi makapasa kasi patapos na yung 19th Congress eh, di
Mm-hmm.
Oh, at
ba?
Wala.
saka, Sir Romeo, parang malamig ang Senado dyan sa usapin na yan.
Mm-hmm.
Kasi sabi nila, may revised penal code na naman na pwedeng mag-punish doon sa mga violators.
Mm.
Pero sa tingin po ba ninyo, kailangan ng panibagong batas, Sir Romeo, para masolusyonan itong problema na ito?
Mm.
Ang nakikita ko, kailangan, kung maaalala nyo dati yung ng sagasa ng gwardiya
Oo.
Oo.
na nagtago lang ng 10 araw, eh case filing na yung nangyari.
Mm. Mhm.
Hindi na mahabol yung ano, nasa laya na.
Mhm.
Mm.
Yun ang magpapaigting dun sa panukalang batas na yun eh, na pagka yan nasadlak sa usaping road rage yan, dapat yan, continuing ang crime yan.
Mm.
Hindi pwede yung magtago lang ng 10 araw, paglabas niya, may pa-press con na, may kasama ng general,
Mm.
Mm.
okay na. Yan ang nangyayari. Ang batas kasi na ginagawa nitong mga nakaupo na ito para pangmayaman lang.
Mm.
Mhm.
Eh, itong mga laging nasasadlak ngayon sa gulo sa kalsada, eh, puro mga walang pera yung mga yan eh. Kaya buryo ng utak ng mga yan eh.
Oo.
Mhm.
Konting bagay eh, pwede namang palampasin.
Mm.
Merong mantakin mo, may namatay pa dahil lang ginitgit daw siya. Hindi naman nakita sa video ginitgit.
Oo.
Mm.
Oo.
Naging kapalit pa nung tatay niya dahil sa katrantaduhan niya yung nangyari.
Correct.
Oh.
Oo.
Oo, 'di ba?
Pare-pare silang buryon.
Oo.
Oo.
O, patayan sila.
Oo.
Oo.
So,
Eh doon sa Opo. Eh doon sa opening statement po ninyo kanina, kasi maraming mga road rage incident kasi sabi ninyo, eh, nakahulag po sila kasi hindi masyadong istrikto yung implementation ng batas. So, yun yung tingin po ninyo.
Oo, eh.
Dapat mas magiging mahigpit yung implementation ng batas.
Oo, kasi syokos-syokos lang nangyayari dyan. Tatanggal, administrative lang ang nangyayari dyan.
Oo.
Tatanggalan lang ng suspendihin lang. I-revoke lang. O ilang taon, isang taon, revoke. O suspended, 3 buwan.
Mm.
O after nun, balik na naman sa kalsada yan.
Mhm.
Anong gagawin na naman yan? Eh, ano yan eh, may mental health problem mga ganyan eh.
Mhm.
Oo.
Hindi dapat pinapahawak ng mga ano yan, sasakyan yan. Kasi yung ganyan, alam naman natin ang kalsada talaga, punong-puno ng mga ano, mandirigma.
Oo.
Itong Pilipinas, isa sa pinaka-matraffic na lugar to.
Mhm.
So huwag tayo magtaka kung meron talaga diyang may konting bagay eh,
Mm.
Hmm.
hindi nagkakaintindihan. Eh ngayon, kung merong batas na talagang kakatakutan nila na pwede silang maano dyan, magka-problema.
Mhm.
Itong mga senador naman kasi, eh, kaya sila malamlam dyan dahil hindi sila yata kikita dyan eh.
Hmm. Hmm.
Hindi nila papakinabangin yan eh.
Oo. Oo.
Ganyan ang paggawa ng batas dito sa Pilipinas eh. Pag hindi papakinabangin eh,
Mm. No?
Bahala kayo.
Oo.
walang mangyayari. Bahala kayo sa buhay nyo, kayo magpatayan dyan.
<laughs>
Total kami, senador kami, congressman kami.
Oo.
Hindi nyo kami pwedeng gitgitin.
May wangwang naman kami.
Ito lang, oh, nakaraan lang, oh, naka-numero 8.
Mm.
Oh, yun nga eh. 'Di ba?
EPK daw eh.
Oh, ang kapal ng mukha, ang tapang.
Oo.
Eh kung patayin kita, eh kung barilin kita, oh.
Oh, pero sabi naman ng House, sabi naman nung Kamara eh, peke naman daw, Boss Romeo.
Mm.
Pagpalagay mo na po, pagpalagay mo ng
Hmm.
Mm.
peke. O kayo dyan, kayo nasa gobyerno, pinipeke na yung plaka nyo.
Hmm. Hmm.
Ano kayo, patanga-tanga lang dyan?
Oo. Oh, kumbaga pa eh.
Hahayaan nyo na, oh di ba?
Mm.
Oo.
Binababoy na yung institusyon nyo eh.
Hmm.
Pinipeke yung plaka nyo, yung mga pagiging congressman nyo. Wala kayong gagawin.
Hmm.
Hindi kayo gagawa ng batas na maghihigpit sa mga ganyan.
Hmm.
Yan ang problema sa atin eh. Nagluluklok kasi tayo ng mga ano eh, hindi nakaranas ng hirap eh.
Hmm.
Kaya itong mga to, eh, yung isang anak lang ng senador na kongresista eh, kung dumaan sa bus lane eh, akala mo dahil 5,000 lang ang multa,
Mhm. Hmm.
Mm.
Hmm.
ba yan ang problema sa atin eh.
Hmm.
Pagka mayaman eh, nandali makalusot eh.
Hmm.
Pag mahirap eh, saglitan lang, huli agad.
Oo.
Hindi nakakapagtago. Walang abogadong ano, walang abogadong pwede magturo sa kanila.
Oo.
Magtago ka ng 10 araw, lumitaw ka, tapos kakausap tayo ng general,
Oo.
Hmm.
Mm.
papapress con tayo.
Press con tayo.
Oo.
Ganun lang, ang saya, di ba?
So parang sinasabi pa ninyo, Sir Romeo, na parang napakagaan ng parusa sa mga violators kasi multa lang eh.
Kikita mo yung ano, oh. Oh, napagan.
Multa na eh. Kayang-kaya nila yung maliliit na mga multa na yan. Ha? Oh.
Administratibo lang.
Oh.
Tatanggalin lang yung lisensya. Eh, mayaman ako eh, may driver ako eh.
Oh.
Hmm.
Oo, anong pakialam ko sa lisensya?
Hmm.
Oh. Eh doon naman
Makakagamit pa rin ako. Di ba? Kumbaga parang lagyan natin ng ano, ng bigat yung kaso.
oh. Mm.
Lagyan natin ng ano yan, talagang pahihirapan natin para kahit protektado ng mga pera yan, eh mahihirapan pa rin, magtatapon pa rin sila ng maraming pera para hindi makulong.
Okay. Panghuli na lang siguro mula sa akin, Boss Romeo, ano ha.
Oh, na po.
Siguro, ano ba yan? Halimbawa, ito bang sa mga motorcycle taxi natin, sa Angkas, Move It, Joyride, o kung ano pa mga grupo ho natin dyan, meron ba kayong ano, parang kumbaga gabay seminar na para maiwasan na kayo naman mismo ay masangkot dito sa mga road rage incidents na ito?
Ang totoo, hindi lang seminar yan, eh, may sanction pa yan sa lahat ng MC Taxi na pagka nadamay ka dyan, nag-viral ka dyan, automatic mababan ka sa uri ng serbisyo na to.
Ah, ganun. Oo. Ah.
Kasi hindi naman kasama sa pag ano yan eh.
Mm.
Hindi naman kasama sa uri ng paglilingkod yung ganyan eh, mainit din ang ulo mo.
Mhm. Oo.
Hindi ka pwede sa mainit din ang ulo. Dito, itong hanap buhay na to, kailangan marunong ka magpalampas.
Ayun. Sige.
Hindi ka naman porket na tabihan ka, akala mo pininahan ka. Hindi, hindi ganun yan.
Mm. Mhm.
Hindi po ganun ang kalsada. Talagang meron dyan, nagkakadikitan, ngingitian mo lang.
Mhm.
Oo.
Ayun.
Eh, kaysa naman mabaril ka.
Correct.
Okay.
O, sige.
At maging kwento ka na lang. Opo, opo.
Eh, sige. Eh, with that, Boss Romeo,
Sige.
<laughs>
maraming salamat sa oras mo ngayong umaga at
Salamat po.
Sige po, opo.
siyempre sa lahat ng ating mga kasamahang riders, eh, ride safe kayo araw-araw. Maraming salamat sa inyo.
No, maraming, maraming maraming salamat din po.
Thank you po.
TiraBrigada! Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES3 Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!